Yan, tatry po natin dito sa batok ni Leeps dahil na-sunburn po siya nung kami nagpunta ng Tanay Rizal sa Tinipak at Daraitan.
Batok. Tanay.
Tingnan natin guys kung maaalis ang kanya.
Ah, ang dami.
Na! Ang dami! Unang kuskus!
Ano? Sunburn kasi nga. <laughs> Yan yung mga natuyo.
Unang kuskus!
Nasunog na balat.
Guys, tingnan nyo ang dami. Ito pala mabisa at effective na patanggal ng sunburn at saka yung mga dead skin nyo. Tingnan nyo naman.
Baka nga puputi.
Napakabilis.
Whitening gel yan, guys.
Napakabilis niyang mag, ano, ng result. 'Di ba? Tanggal agad. Tingnan nyo ang lalaki guys ng ano. Oh. Guys, tingnan nyo ang lalaki ng libag ni Leeps. <laughs> Ipoy mo to.
Andito nga pala ako ngayon kana call center at itatry ko sa kanya tong product ng Freshini, ang Citrus Underarm Exfoliating and Whitening Gel. So guys, ito, alam ko namang ang kilikili ng babaeng to ay talaga namang nanggigilagid na sa mga gabok. Dahil sa pananahe, ay talaga namang tadtad na siya ng <laughs> tadtad na siya ng libag. So <laughs> itatry natin. <laughs>
Puro fibers ng kilikili.
Ang puti ah.
Charan!
Game, itatry na natin. Bili. Din sa kabila. Muputi nga sa camera, huwag ka nang mahiya. <laughs> Oh, muputi. Ikaw magdot-dot. Ayan po, lalagay na natin tong product ng Freshini. Maglagay lang tayo ng maunti. Ayan. Go, kuskos. Ikuskos mo.
Ikuskus. <laughs> Pinalabas, iyan, ang dami. Ayan, oh.
Tingnan niyo, makikita niyo sa kanyang kamay. Ang daming libag. <laughs> Pero hindi pa yan. Ang daming nakuhang libag sa aking braso nung isang araw.
Ay, oh. Ayan, oh.
So guys, try nga natin dito kasi na-sunburn ako sa Tanay nung nagpunta kami. Tingnan natin kung may libag siya. Parang wala naman akong libag. Nay, wala daw.
Wow, wala daw.
<laughs> Ang dami, oh. Huy, sunburn, ano?
Bagong kuskus. Ano?
Ito.
Bagong kuskus pa lang, labasan na agad.
Hindi, ang ganda nito pag nasunog yung balat mo sa araw. Ito yung mga dead skin ko, yung mga na-dead na skin.
Oo nga, mabilis.
Gawa ng araw, ayun oh.
Tingnan mo, tingnan mo. Tingnan nyo, ang libag ni Leeps. Banil-banil ang lalaki. Yan, oh.